Tumatakbo ang lolo, susunduin si Cordapia. <laughs> Ayun. <laughs> Ayan, thank you din kay Tatay Onyok sa paghatid sundo kay bebe ko. Ayan, with payong pa ni Tatay Onyok. Thank you, Tay! <laughs> Naku po, kinarga na ang ano, Doberman namin. Karga-karga ang Bebe Loves ko.
Nasaan?
Ayan o. Ang laki-laki.
Oh, ganun.
<laughs> Han. Pumasok ka sa loob. Ayan si kuya naman. Ayan, ready na. Ayan ang maglolo. Oh, hindi na kaya ng lolo dahil sa gaang. Ayan, lakad na lang. Ayan. O, baka naman may magpatambak. Charot. Ayan po ang aming daan pag umuulan. So, ayan. Huwag kang lumayo sa payong.
Dagatag, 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 dagatag.
<laughs> Hindi kinaya na. Ha? May star si ate? Galing naman. Dahil dyan, may pakbet ka. <laughs>
Magaan pala ito.
Oh, sobrang gaang niyan. Hindi mo kaya gaang niyan. Oh, yeah. Okay, ate. Oh.
Mag-bless kayo, mami.
Oy, bless sa lolo. Nag-bless ka ba sa lolo? Ah. Ah. Asa na? God bless you. Oh, sa lolo. Hindi ka nag-bless kanina? God bless you.
Uy, si Atara. Matapang.
Ayan na. <laughs>